Ayan, good morning, good morning mga idol. Ayan, ah, sa awa ng Diyos mga idol, nakarating tayo sa bodega ng ah, Ligtas. Ayan, ah, dito kami ngayon mga idol sa Megapack. Ah, Goodrich, Canlubang, Laguna. Ah, ayan mga idol, ah, tatanggalin muna natin mga idol yung ah, ano, tatanggalin muna natin yung sticker ng container kasi kailangan natin ma-pre-advise mga idol na walang sticker. Kasi bawal kasi yan mga idol na may uh, sticker pa. Yan, tulad nito mga idol, oh. Ito. Yan, uh, bawal eh sa uli sa M I P as a pair mga idol pag may sticker pa. Kaya ang gagawin natin dito ay ating tatanggalin. Ayan. Kasi pag uh, ipasok mo to ng uh, pair mga idol na may sticker, baka penalty ka. Diba, sayang din, sayang din ang uh, yung uh, pagod. Sayang ang yung pagod na magka-penalty ka lang. Yan, katulad nito mga idol, ito, may mga ganito. Kailangan tanggalin dito siya. Yan, uh, apat tong sticker mga idol. Ito pa isa mga idol, oh. Yan. Yan, kailangan tanggalin to mga idol. Yan. Ayan, ah. Uh, may isa pa mga idol, may isa pa. Ayan mga idol, oh. Tulad dito mga idol. Ito. Yan, ah, natanggal na natin mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating uh, vlog. Bye-bye mga idol.